Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama Great Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a monthly gabay for the month of May twenty twenty-five for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? Paano natin lala-, ilalantad lahat ng kaganapan sa buhay mo? No, na walang um, itatago. No, talagang ilalantad natin lahat. Alicia, let's see what is additional messages. There is a Knight of Swords. There is a success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka na. May mga bagay na bibilis ang takbo ng sitwasyon. Na parang mararamdaman mo na parang bumibilis na ang panahon. No? And there's a Three of Swords. Na unti-unti ka na nakakaraos. Nakakabangon. No? Na parang unti-unti ka na nabubunutan ng tinik sa iyong dibdib. Now there's a chariot can, there's a chariot card with the action and movement na magkakaroon na ng uh, changes and development, no? May paggalaw na ng baso or may paggalaw na ng sitwasyon mo. No? Nagkakaroon na ng changes and development. There's a Three of Wands by good news. May magandang balita, may magandang impormasyon na maaaring ibatid sa'yo. There's something, a phone call and messages coming in na marami kang matatanggap ng kahit anong tawag na magdadala sa'yo ng opportunities. And there's an Ace of Pentacles na may kinalaman sa finances. There's something a big shit and big money coming in for you. Malaking oportunidad na papasok sa'yo. May malaking perang darating sa'yo. No, some of you maaaring manalo ka. There's something promo. No, there's something in raffle or either a jackpot. No? Maaaring manalo ka, magkaroon ka ng promotion, o madagdagan yung salary mo. And there's something that Ten of Pentacles, magkakaroon ka din ng long-term success and long-term investment. Magkakaroon ka ng pangmatagalang sitwasyon. No, huwag ka mag-alala dito, unti-unti nang dadaloy ang magandang kapalaran para sa'yo. What is the Knight of Swords? Represented by Five of Pentacles, no? Some of you makaka-recover ka financial crisis or financial loss. No, unti-unti ka na makakaranas ng mga pagbabago sa buhay mo.
No, at the same time, there's something the Emperor. Maging mature ka and being grounded sa decision or gagawin mong um, actions. Maging mature ka sa lahat ng gagawin mo na ngayon. No? Kasi nangyari kasi from the past, nagkaroon ka ng immaturity. No, naging padalos-dalos ka, bahala na, ganito, ganyan. And this is the Five of Wands. So, may mga talagang nagsisilbing komplikasyon, may mga competitors, may mga kakompetensya, may mga inggitera, may mga tao nga nagbibigay ng um, ng kawalan ng kumpiyansa sa iyo, na parang ina- dinidegrade ka nito. There is something the World card, represents something success, magtatagumpay ka, at may magandang balita na makakaalis ka na, makukuha mo na yung something based on document papers. Now, there's something the Ace of Cups. Now, there's something a new love coming in. May bagong pag-ibig na papasok sa buhay mo na maaaring may kinalaman din tungkol sa finances. No, maaaring itong bagay na opportunities na to, maaaring your boss, no, your professor, something like that, na maaaring meron palang may gusto sa'yo. Now, there's a something secret admirer. And there's an Empress card for revert, no, ibabalik yung sigla ng sitwasyon at kalagayan mo, hindi lang tungkol sa kalusugan, kundi tungkol sa pagmamahal at nararamdaman at sitwasyon na kinagagalawan. What is the Knight of Swords? The Five of Pentacles in reverse. There's a Five of Cups, no? There is no more sabotage and no more um, disappointment um, na may mga bagay na unti-unti mo na matatanggap. Na makaka-recover ka na for financial crisis, bibilis ang takbo ng sitwasyon, makakabangon ka na. What is additional messages? With the Three of Swords in reverse, because the Emperor represents the Ace of Wands. There's something a new project, new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. No, kaya kailangan um, gamitin mo to ng tama at wasto. No, marami pumapasok na ideas sa'yo. Marami pumapasok na gusto mong gawin. And there's a Four of Pentacles. No, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No, alam mo, isa sa nagbagay na nakakasira ng plano mo ay yung pag-share ng information, no? Regarding sa gusto mong gawin, no, huwag ka mag-ingat ka dahil maraming evil eye, na maraming inggitera sa paligid mo. Especially sa trabaho mo, sa environment mo, sa family related mo. Mas maganda yung sasabihin mo na lang kapag nangyari na. And this is something that two of us by choices. Pili mo yung mga taong makakatulong lang sa'yo or pili mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, there's an Eight of Pentacles, mag-concentrate ka, mag-focus ka. Alam mo guys, no, mabilis sa'yo ang pera, mabilis din sa'yo ang pag-ibig. No, ibig sabihin dito, balance ka. And of course, sinasabi dito na meron lang talagang sumapaw na negative or toxic sa'yo. Kaya parang nagkaleche-leche, no, tungkol sa love life and career mo. Kaya mag-focus ka, huwag kang magpapadistract, mag-concentrate ka. There's a Nine of Pentacles with a security, magkaroon ka ng seguridad sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, pahalagahan, proteksyonan. Additional messages tayo pagdating naman tayo sa outcome.
For the outcome, there's a ten of Cups of happiness na magiging masaya ka at magiging maligaya ka. No, and this is something the Two of Cups, may partnership din dito, guys. No, magkakaroon ng disiplina, respeto, pagmamahal. There's the King of Swords. Pinutol mo na yung mga nagsisilbing anay. And there's something the Hierophant for lesson learned. Natuto ka na eh. No, sa mga bagay na pinagdaanan mo na, na hindi ka nag, nagkukwento basta-basta. No? Kumbaga, pinaglalaanan mo ng panahon at oras yung sarili mo. No? Bago po, bago ka mag-share, kumbaga natupad na siya. No? And this is something that's our moment. No? Binago mo na yung sarili mo dito. There's a tower moment for changes or a major changes. Dahil sa nangyari na maaring na-distract ka, na-dis- nagkaroon ng disaster, distractions, no? Maaring sinira ka rin, no? Yung mga plano mo sinisira, no? Kumbaga yung mga taong nakausap mo kasi they're ruining your life. No? There's an evil eye. And there's an Knight of Wands, no? Magtiyaga ka sa ginagawa mo, no? Mas maganda na yung nakatingin lang sila sa'yo pero wala silang kaalam-alam sa nangyayari sa'yo. No? Silent is your power. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career. So let's see and watch this. Okay, finances and career, love life, and of course, kalusugan ay maaaring napapaloob dito. Alamin na natin yan, unahin natin about sa finances and career. And there's the Fool card for a leap of faith. No, parang sinusubukan na pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka kakapit, hanggang saan ka tatatag. No, there's a temperance with a perfect timing na may pag-asa pang makakabangon ka, na matuto kang kumalma, natuto kang maghintay ng tamang pagkakataon dahil maraming oportunidad na darating sa'yo. No, wag mong panghinayangan yung mga bagay na nasayang. Ganun talaga. No? There is something, the Six of Cups. No? There is something, a reminiscence. No? There is something, a lesson learned. Matuto ka sa naging leksyon sa nakaraan. No? Wag mo na ulit ba, wag mo na ulit pilitin maibalik yon. No? This is something the Four of Wands, there's a lot of celebration coming in. Some of you guys na magse-celebrate ka talaga pagdating sa finances mo. Magiging masagana at magiging maganda pamumuhay mo. Mag-ingat ka lang with the Seven of Swords. Maraming mga taong mapanlinlang, maraming taong lolokohin ka, impostor. No, mag-ingat ka at may mga bagay dito na kumukuha ng impormasyon sa'yo. Maaaring mayroon ka matanggap na phone calls, messages. No, there's something, lot of clients. Just being aware ha, baka ma-scam or mabudol ka. Na pagdating naman tayo sa love life, there is something na Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage dahil sa pagiging marupok. No? There is something the Page of Pentacles. Magbuo ka ng plano. Mag-invest ka ng time and effort sa sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. There's a Death card. With an ending in your beginning, baguhin mo na yung sarili mo dito. Magkaroon ka na ng pagbabago sa sarili mo. There's a High Priestess. For something, a mystery. That there's something, an enemy, watch your back. No, marami nakatingin sa likod mo. Marami mga taong, kumbaga, naghahanap ng kahinaan or kay sisira mo. Huwag kang nag-share ng kahit anong impormasyon. Pagdating sa love life, mas maganda yung low-key, low-key. Mas maganda yung private.
No? Stop posting, no? Minsan kasi dahil sa sobrang um, na-appreciate natin yung mga bagay na nangyari, no? Nagpo-post tayo ba sa social media by flexing, no? And this is something the Seven of Pentacles harvest moment. So ito na hinihintay mo, maaaring ikakasal ka na, magkakaroon ng promo- proposal, promotions, or either magkakaroon kayo talaga ng time to each other. There's a not twin flame energy with the Four of Wands. Now, there's a wedding, celebration, and the Seven of Wands that you're being protected. Protektado kayo ng person mo, maaaring magiging maganda na ang inyong pagsasama. What is additional messages pagdating sa kalusugan mo? There's a Queen of Swords. Clear the boundaries. Alisin mo yung mga nagbibigay stress, nagbibigay kaguluhan sa utak mo. No, and there's a Three of Wands. Hintayin mo yung resulta, huwag kang masyadong maparanoid. That there's something you're waiting for, so waiting for a ship. Kung mawala ka sa mga negative, no, may mga bullies kasi dyan, guys. No, na nagbibigay sa'yo ng anxiety, sleepless nights. No, mag-ingat ka sa mga taong kinakausap mo. No, some of them trader, some of them parang crab mentality, hinihila ka pababa. And there's a Six of Wands for victory, magiging maganda na kalusugan mo dito. Matuto ka lang talagang magkaroon ng uh, boundary sa sarili mo, distansya. No? Baguhin mo na yung perspective mo, baguhin mo na yung pananaw mo, baguhin mo na, no, yung mga nakagawian mo. So let's see, hanapin natin ang kaganapan sa'yo with the magical, magical fair messages and there's a lot of advices. At doon din napapaloob yung yes or no pick a card. Okay? Doon natin malalaman na of course, pipili kayo ng sagot doon with a one, two, or three. So let's see and watch this. So let's see what is the magical fair messages represent what? With the magical fair messages, represent with easy, that's it. No? Stop trying so hard to control situation. No, wag mong kontrolin isang bagay, hayaan mo siyang mangyari ng kusa. And there's a let go. No, hayaan mo siyang mangyari. Di ba? Kumbaga, kailangan mo i-let go, pakawalan at bitawan. Huwag mong ipilit. No, ngayong birthday season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. So, let's see what is additional messages tayo with um, a Yin and Yang Oracle card. With a Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a spy looking, watching at you. I told you, marami nakasubaybay. No, maraming mga mata na nakatingin sa'yo. No, napapalibutan ka ng mga inggitera. Or some of you may nag-i-spy dito that because of maraming kliyente. And there's a spy as uh, assistant with the spirit guides. No, ginagabayan ka ng ating spirit. May gabay ka ha. And there's a twin flame energy. Maring twin flame kayo ng person mo. So let's see what is additional messages with an angel spirit for synchronicities.
And there's a something speaking truth. No? Ilalabas at ilalantad talaga ng lahat ng katotohanan na dapat mong malaman. May mga bagay na ibabahagi sa'yo dito. And this is something you fall. Unti-unti nang ibabahagi, ibabagsak sa'yo mismo sa harapan mo yung mga mga bagay na gusto mong makita at malaman. And this is something storm. No? May pagsubok dito na kailangan handa ka. Huwag kang matatakot. Let's see what is the romance in your Mystic Love Oracle deck. And there's a competition. Meron talaga nakikipagkompetensya sa'yo. The other women, babae. And there's something romantic feeling. Some of you guys, no? Meron talaga dito na nag-uumapaw na pag-ibig sa isa't isa. And there's an intuition with the inner knowing, no? Malakas ang gut feeling mo, malakas ang intuition and instinct mo, vibrations mo. With a money move oracle deck. Let's see, hanapin na natin ang kaganapan pagdating sa pera. Pagkakaperahan mo, there's something uh, moving up. Ooh. Go to the next level. Mukhang tataas ang sahod mo. There's something increasing salary. Maaaring uh, lalaki na ang negosyo mo. Career on the rise, new offers and opportunities, salary increase. I told you, di ba? Lalago at lalakas na. There's a lot of surprises. No, marami kang bagay na magugulantang, mabubulabog. No? Marami kang bagay na mabibigla ka sa mga pangyayari na to. No, dahil may bigla ang pagbabago na mangyayari sa buhay mo. What is an angel's number represent what? And there's a five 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 for clarity. Bibigyan liwanag at linaw sa lahat ng bagay. No, ipapakita sa iyo yung mga bagay na dapat mong malaman. You aren't victim of circumstances, rather, you are beneficiary of it. If that were in cases that life would pretty dull, you will set yourself up for success in the long run if you are willing to, to adapt to the ship. Everything is working out of the best at long last. You are accomplishing what you set out to do. Everything will work on the perfect in the end. So see, kumbaga lahat ng mga bagay pangyayari sa iyo, magtiwala ka dahil lahat ng mga bagay na binibigay sa iyo ay ayon sa ikabubuti ng buhay mo. No, kailangan mo lang talagang um, sumunod sa agos ng eksena na handa ka dapat sa pagbabago. No, bigyang liwanag lahat ng pangyayari sa buhay mo. What is additional messages? With uh, clarifying for love situation. Represent with the shards of love. Past trauma, leave scars, take time to heal yourself. No? Ito na yung tamang pagkakataon para hilumin mo na ang sugat na nakaraan. Yes, nagkaroon ka ng trauma, sakit, paghihirap, nagkaroon ng sugat ng nakaraan, pero kailangan mong harapin ang katotohanan. No? Na hanggang dun na lamang. And this is something that changed, uh, clarifying for life situation. Anong ganap mo sa buhay mo? Kaya pala kailangan mo talagang i-let go lahat. No? Ganun talaga, may sumapaw, may umagaw, no? Kailangan mong bitawan. Kung talagang para sa'yo, babalik yan.
What is the clarifying for love, I life situation? And of course, this is something that take, take great care. Nurture yourself, prioritize well-being, and tread gently on your journey ahead. No? Kailangan na, um, kumbaga, alagaan mo yung sarili mo, i-prioritize mo kung ano man yung mga bagay na gusto mong gawin, no? Yung mga bagay na magpapayabong sa'yo, tigilan mo yung mga bagay na magbibigay stress sa, sa isip mo. Seek clarity. So, say makikita mo ang kaliwanagan dito. No? Bibigyan liwanag sa'yo lahat ng bagay. Embrace openness and insight, allowing life truths to reveal themselves. No? Ipapakita talaga kung sino talaga ang totoong siya. No? Ibabahagi talaga yung totoong pagkatao niya o pag, totoong pagkatao mo kung karapat dapat siya sa'yo. Diba? So, what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? What lies beneath with the hidden future? Let's see. Depression. Some of you nagkaroon ng depression. No, iniisip mo, nalulungkot ka, or maaari magkaroon ka ng depression dito, kailangan mo pakawalan yan. No, the situation about to explode. No, sasabog to. Kailangan mong ma, kailangan mong tanggapin ang katotohanan na hanggang doon na lamang. There's a part of the light represent what? No, meron talaga naging trauma na hanggang ngayon hindi mo pa rin matanggap. So, kailangan mong tanggapin. What is the part of the light represent what? No, there's something, guys, we not flinching and there's a listen. So, kailangan mo makinig. No, kailangan mong harapin ang katakot at pangamba mo yung mga bagay na nangyayari sa'yo. Dito tayo uplifting, ching, ay, uplift, unflinching, no? Unflinching, I am steadfast in the face of fear, calmly accepting life challenges and remain unwavering. My thoughts are gentle, and I approach each situation with an inner peace and resolve. So, si masusolusyonan to, kailangan mo lang harapin na hanggang doon na lamang, no? Kaya wag mo nang pagpilitan pa. I listen, let's, let's see. I pay attention to the world around me, knowing that the signs and symbols guide me toward success. By listening deeply, I discover the path to eternity and unlock the wisdom that lead me forward. So see, kumbaga binibigyan ka ng daan para magpatuloy ka sa buhay. Wag mo kung wag mong um, kumbaga ibaon yung sarili mo sa sa sitwasyon ng nakaraan. So kailangan mong harapin yung katotohanan na hanggang dun na lamang. So let's see what is shadow work represent what. So let's see what is the shadow work represent what.
And there's a self-compassion. Growth mindset and resilience, no? Kailangan mo magpatuloy, kailangan ng consistent ka sa ginagawa mo. Hindi pwede pa bago-bago yung nararamdaman, ha? Kailangan kung handa ka mabago yung buhay mo, ngayon pa lang umpisahan mo na. Embracing imperfection is help you find strength. So, see, kung hindi mo tatanggapin yung mga bagay na nangyari sa sa nakaraan, hindi mo makikita ang kahulugan na nangyayari sa kasalukuyan. No? Dahil may mga bagay na pinagkakaloob sa iyo na hanggang dun ka na lang sa sitwasyon na yon at kailangan mo harapin yung katotohanan na may mas maganda pang regalo ang ating Panginoon para sa iyo. So let's proceed tayo with a yes or no pick a card. Nandito tayo para sa iyong katanungan. So, andito yung sagot mo with a one, two, or three. So let's see and watch this. Okay, yes or no, pick a card. Nandito na tayo, guys. Handa na ba kayo? Umpisahan na natin with a number one. With a number one, there's a yes. Spiraling up, rising tide coming out of the shell. So see, kailangan mo guys lumaban. Kailangan mong umalis sa mismong kinakatakutan mo. The comfort zone. Kailangan mong lumaya dyan. Kailangan mong umalis dyan. Harapin ang katotohanan. Kung alam mo itong bagay na to, hindi ka na komportable at hindi ka na uh, masaya dyan sa sitwasyon na yan, kailangan mong lumaya. What is additional messages with the number two? And of course, this is something, yes again. Yes, yes. With the number one and two, yes, no? Finding the fertile ground, steady growth, for fruitful. No, hanapin mo yung mga bagay o lugar mo kung saan ka yayabong. No, kung saan ka uunlad. Magpanatili ka, hanapin mo yung magiging kalusugan sa sitwasyon mo. Magiging masagana ang pamumuhay mo, huwag kang magstay sa bagay na ikatutuyot mo. Sa isang bagay na ikasisira mo. Sa isang bagay na ikabubulok mo. No, let's see with the number three. Number three is a no. Not ready to get started. Plans aren't fully formed. No, hindi pa hubog. No, wag mo ipagpilitan. No, wag kang magmadaling ma-in love. Wag kang magmadaling sumubok ulit ng panibago. Unfold it naturally. Hayaan mo siyang mangyari ng kusa. No? Lalo kang masasaktan, lalo kang mahihirapan kung pagpipilitan mo ang isang bagay na hindi ka pa handa. So, madam, maraming salamat. This is a monthly gabay for the month of May two thousand twenty-five for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumawa na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush!